Tatlong dahilan bakit tayo naubusan or tinatamad sa paggawa ng video. Dahil lahat tayo nakakaranas nito. Una, kakulangan ng inspirasyon. Minsan, nauubos ang mga idea dahil sa kakulangan ng inspirasyon. Kapag wala tayong nakukuha na bagong impormasyon o karanasan, mahirap magkaroon ng bagong idea para sa paggawa ng video. Pangalawa, pagod o stress. Dahil iba-iba tayo ng mga ginagawa sa buhay. Tama, di ba? Kaya ang pagod o stress ay maaring makaapekto sa ating kakayahan na mag-isip ng malikhain at magkaroon ng mga bagong idea kapag sobra-sobra ang ating ginagawa o trabaho o kaya naman yung personal na responsibilidad, maaring mawalan tayo ng gana o interes sa paggawa ng video, which is normal lang yon. So, pangatlo, kaunting oras. Ang kakulangan ng oras ay isa ring mga dahilan kung bakit minsan ay nauubusan tayo ng idea o tinatamad sa paggawa ng video. Kapag abala tayo sa mga iba't ibang mga bagay, gawain na mayroon tayong mga deadlines na kailangan gawin, hindi natin masyadong naiisip ang mga bagong konsepto para sa ating mga video. Sana ka-success, nagkaroon ka ng konting idea bakit naubusan ka ng idea sa paggawa ng video. Maraming salamat ka-success. Bye-bye. God bless po. Thank you.